Kumustahin naman natin ang isasagawang pagsasaayos sa drainage system sa bahagi ng Espanya sa Maynila simula ngayong araw. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Joshua, tatagal ng dalawang linggo ang pagsasaayos sa drainage system sa northeast-bound lane ng Loyola Street. Dahil dito, isasara o bahagyang isasara ang Earnshaw Street, kaya pinapayuhan ng mga motorista na humanap ng alternatibong ruta. Sa anunsyo ng Department of Public Works and Highways, National Capital Region, simula ngayong Biyernes, Agosto dos ay magsasagawa ng pagsasaayos sa drainage system ang D P W H North Manila District Engineering Office sa northeast-bound ng Loyola Street na dumadaan sa intersection ng Earnshaw Street. Dagdag pa ng D P W H N C R, ang mga gagawing rehabilitasyon sa kalsada sa kabaan ng intersection ng Earnshaw Street ay sasaklawin ang northbound lane na may habang twelve linear meters at lapad na four point five zero meters ng Loyola Street. Nangangailangan ng bahagyang pagsasara sa kalsada sa kabaan ng Earnshaw Street. Nagpapatupad din sa lugar ng one-way scheme. Pinapayuhan ang mga motorista na humanap ng alternatibong ruta upang hindi maabala sa aktibidad ng D P W H. Sa lagay ng trapiko, mabilis pa ang takbo ng mga sasakyan sa magkabilang lane ng España Boulevard, lalo na ang papuntang Quezon Boulevard Service Road at Welcome Rotonda. Tuloy-tuloy din ang daloy ng mga sasakyan sa bahagi ng Lacson Avenue. May bahagya lamang paghinto da sa stoplight sa intersection. Joshua, paalala sa ating mga motorista ngayong Biyernes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong nine at zero mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Siguraduhin din na nasa kondisyon ang sarili at ang sasakyan upang maging ligtas din ang kapwa motorista. Balik sa iyo, Joshua.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.